Hindi namin ma-pass game to.
Ito na. Hindi kayo pwedeng mag-fast talk dito kasi kailangan nyo mag-isip. At ito, sa unang set ng questions, kailangan maging number one, honest.
Ah. Yes!
Honest?
Gina agad, wala nang rules para ano?
Hindi na, wala na.
Para may thrill.
Ah, parang rules.
Hindi, dito thrill. Second, kailangan kung ano yung una nyo maisip pa, dapat ganun talaga. As in, kung una talaga.
Gago ka.
Parang fast talk nga.
Fast talk. Sige, game.
Fast talk nga.
Basta fast talk na honest.
Oo, na honest.
Kailangan mabilis sa sagot?
Hindi naman.
Yeah. Pwede hindi fast talk.
Pero basta una.
Slow talk.
Slow talk, ano lang, sakto. Ano?
Pillow talk, pwede pillow talk.
Mid talk. Oy, gago.
Pillow talk.
Sarap nun.
<laughs> Eto, imagine nyo ang sarili nyo na nasa isang desierto. Okay? Pagtingin mo, diretso, kanan, kaliwa, likod, wala. Puro ano lang, sand. Puro desert. Tapos, di ba sa Riyadh, sobrang init.
Ah.
Ganun. Nakaka-bad trip, di ba? Nakapagod. Ganun.
Nakakahilo.
Nakasakay ka sa camel. Tapos, ang goal mo, ay basta nakasakay ka ba sa camel?
Nasa
O, yun, di ba? Yun, ganun, naging pakiramdam. So, parang ganun, goal mo, makauwi. So, imagine mo rin yung bahay mo ngayon. Pero di mo pa siya kita, ah. Pero gusto mo makauwi dun sa syudad nyo. Tapos, alam mo na yung way mo papunta dun. Ngayon, habang sakay mo yung camel, papunta ka, tas ayun, dire-diretso kayo. Habang tumatagal, parang napapagod na si camel. Tapos nakikita mo na nadadown na, ayun na. Ano yung words na sasabihin mo dun sa camel?
Sa camel? Hirap naman.
Kung ano yung instinct, instinct dapat to, instinct. So dapat, ano siya, niisip mo yung, hindi kailangan, walang tama, walang mali. Basta kung ano ka talaga, dapat instinct yung gumana dito.
Pagka, anong sasabihin namin sa camel pagka,
Sa camel. Pag nakita mong ano na siya, pagod, ganun.
May message na ako.
Oo, ganun. No, na ano siya, papagod na siya.
Meron na ako.
Ano sa'yo?
Mr. or Mrs. Camel, mula pagdating ko dito sa Riyadh, tayong dalawa agad ang nagsama.
<laughs> Riyadh talaga.
Sana magkaroon ka ng lakas ng loob para tulungan ako dito. At mahal na mahal kita.
Yun. Okay.
ako, iyak ata ako ah.
<laughs>
Kasi nangyari na sa akin yan eh.
Sa ano, Riyadh mismo?
Hindi naman.
Oo, sa buhay.
Sa buhay, yung sa amin, sa, ano, natakot ako dun eh.
Oo.
Sa, pwede bang kwento?
Oo naman, pwede kwento mo lahat.
<laughs>
Kwento mo na lahat.
Yung sa ano, sa Bali.
Tanda ko na.
Sa Bali, sa, nag-ano kami,
Ay, ano to?
Speedboat.
hindi, yate.
Oo.
Pero medyo maliit lang yung yate namin nun eh. Tapos wala akong makita kahit ano. Ang layo namin nun, parang 30, 40 minutes na kami nagbibiyahe.
Oo.
Tapos yung alon, sobrang, mas mataas na sa, ano namin, sinasakyan namin.
Oo. Gets.
Tapos parang sumuka nga ata ako nun sa sobrang kaba ko eh.
Oo.
Siguro ganun din mangyayari sa akin pag ano.
Masusuka ka din, gano'n, oo.
Or, di ko alam.
Pero paano mo, anong sasabihin mo dun sa, ano, sa camel o kaya dun sa boat?
Sa camel.
O dun sa captain, parang gano'n. Ano yung sinabi mo dun?
Tinatanong ko kung safe ba? <laughs> Safe pa ba tayo?
<laughs>
Epas ba? Epas?
Kaya pa ba?
Mabubuhay pa ba tayo?
Oo.
Parang ganun. Siguro sa camel sabihin ko ano, Camel, please, hindi ka pwede mapagod kasi isa akong overthinker na tao at iiyak ako pag hindi ka tumayo at pag napagod ka.
Ah, gano'n. Yun. Oh, pero overthinker ka talaga na, ano?
Pag sa ano, sa real life.
Sa real life. Sa real life. Ayan, okay. Sige, game. So yun, sinabi mo na sa Camel, Camel nagkaroon ng konting energy. So, gumawa ulit kayo. Ngayon, papalapit ng palapit na, bigla kayo nakakita ng oasis. Bigla, pagod na pagod ka na, parang pa-zero ka na eh. Pero bigla ka nakakita ng oasis. Alam mo, parang halos pasuko ka na, nakakita ka ng, ano, alam niyo na may oasis, di ba?
Ano ba yun?
Ayan. Yung parang sa gitna ng isang desyerto, may puno, may tubig, ganun. So parang pwede ka mag-regen, kumbaga.
Ah. Okey.
Pero dun sa <laughs> oasis, habang papalapit ka ng papalapit, unti-unting may na-form na silhouette ng tao. Unti-unti.
Ha?
Tapos papalapit ka ng papalapit, nakikita mo mas familiar na. Papalapit, habang papalapit ka ng papalapit, nakita mo mas naging clear. Sino yung eventually nakita mong tao na yun? At ano yung name ng tao na yun? Dapat yung unang pumasok sa utak niya.
Unang pumasok sa utak ko, parents ko.
Okay. Sige, sabi, oh, sige.
Asawa ko.
Si Daddy King Kong at si Mommy King Kong. Okay. Sige.
Daddy King Kong and Mommy King Kong.
Okay. Sa'yo, sino yung unang ano?
Yung partner ko.
<laughs> Baka naman ginaya mo lang siya.
Hindi, hindi.
Yun talaga, siya talaga.
Ganun sa akin, ganun sa akin.
So, si Miss Yang. Yang, okay.
Oo.
Oh.
Pangalawang pumasok, sabihin ko, si Rene J. <chuckles>
<laughs> Oh, sige, sige. Lagyan mo na, sige, lagyan natin si Renny J. Nandun na eh. Sa mga dalawa din yung sa kanya eh.
Pangalawang pumasok.
Oh, Mommy and Daddy.
Oo, pangalawang pumasok yun.
Sa'yo, <laughs> si Yang tsaka si Renny J.
Hindi ko alam bakit bigla. Sabi mo, basta pumasok eh. Ayun yung pumasok bigla eh.
Oh, tama. Oh, sige, sige. Okay, so yun. <clears throat> So, after nyo mag-regen ng konti dun sa Oasis, dumiretso na uli kayo on the path pa uwi. Paunti-unti na. Ganun pa rin, malayo pa rin eh. Napagod ka pa rin, tapos nagkaroon pa rin ng mga challenges. Then eventually, naabot mo na yung bahay, yung ano, yung lugar ng bahay nyo. Kumbaga, yung destination mo, yung syudad. Kung kunwari, kung sa Muntinlupa man yun or sa Taguig, yun yun. Visualize mo yun, yung bahay mo. Nakauwi ka na. Ano yung naramdaman mo nung finally nakarating ka na dun sa destination na yun?
Pleasure.
Pleasure? Sige.
Oo, magiging masaya talaga ako. Parang siguro kung mangyari man yun, wag naman sana.
Masaya. <laughs> Huwag naman sana, oo.
<laughs> Ano, kung mangyari man siyempre kung sa Riyadh, sobrang init talaga eh. Kumbaga, may chance kang madedo eh.
Madedo talaga. <laughs> Oo.
Talagang sobrang init eh. Di biro talaga yung init eh. Siguro pag nakarating ako, sobrang magiging masaya ako.
Saya.
Maiiyak pa siguro ako. Kasi siyempre yung paghihirap mo doon, sobrang hirap doon kung iisipin mo, wala kang nakikita.
Ah. Oo.
Tas camel ka lang, camel lang yung ano mo, kasama mo.
Yan. Hindi, may kami lang kasama mo, oo.
Siya lang yung kasama mo sa buong paglalakbay mo.
Oo, oo.
Kaya, yun.
Yun, okay. And sakto, speaking of that camel, visualize nyo ulit yung camel na kasama nyo all throughout.
Any last words?
Hindi last words eh. Parang ngayon na nasa destination ka na, uwi ka na, kailangan mo nang ipasa si Camel sa kung sino man. And imagine mo, same Camel ah, walang nabago, since siya talaga yun. Parang ano, G agad, <laughs> siya agad yun. Ipapasa mo siya sa isang tao ulit. Sino yung tao na yun? Sino yung tao na yun na pagpapasahan mo ng camel? Ganon din yung gagawin niya. May destination din siya. Throughout the desert din.
Unang pumasok sa isip.
Unang pumasok sa isip ko si Papa eh.
Papa mo, okay.
<clears throat> Si Papa.
Sa akin si Kirk.
Kirk.
Sasakay ng camel.
<laughs> Oo. Okay. So, ang ginawa natin dun sa, ito exercise na title tawag ay Kokology, which is related din naman sa psychology. At yung mga tanong na yun, tsaka lalo na kapag naging honest ka, talagang nag-visualize ka, meron siyang meaning in real life. Okay. So, first question is yung sinabi mo dun sa camel. Kung ano daw yung sinabi mo dun sa camel, ganun daw ang sasabihin mo sa sarili mo kapag nandun ka sa moment na talagang tagilid na talaga at talagang pababa ka, sobrang down mo na moment mo. So, kunwari, sa career mo, meron kang sobrang babang point ng career mo, para i-cheer up sarili mo, yun, para tulungan sarili mo, yun yung sasabihin mo. So, ang tanong ko sa inyo ngayon is, sinagot mo na to actually kanina, pero meron bang point sa career nyo na parang sinabi nyo yun sa sarili nyo na parang ganun?
Yung ano, yung
Pag di ka ano, wag kang sabihin mo na kaya para di ako mag-overthink. Parang ganun.
dumating ba ako? Sa career ko?
O career or buhay, kahit buhay, ganun.
Parang siguro sa career ko wala akong gano'n na
Wala pang ganun. Anong mga, may mga times na down yung career mo din naman syempre, di ba? O, paano mo chineer up sarili mo nun?
paano nga ba? Wait lang, pwede ba isipin?
Oo naman, oo naman. <laughs> Ay, ikaw, King.
Ikaw muna, ikaw muna.
Okay. Nangyari ba yan yung sinabi mo?
Sa akin, luckily, hindi pa naman. Wag naman sana.
Oo. Wag naman sana. Pero ano kasi no, parang siguro kasi young pa career pa eh, parang ano, recent pa eh.
Yun, isang point rin.
Oo. Pero kung sakaling yung sa mga ano, times na nada-down ka, ganun, parang anong sinasabi mo sa sarili mo? Ganun. <laughs>
Oo, sinasabi ko sa sarili ko. Unang-una na, syempre nahingi ako ng gabay kay Lord.
Ayun.
Tapos, sinasabi ko sa sarili ko, feel ko nangyari lang siya sa akin nung dati sa ano eh, nung napasok pa ako sa school. Tapos sobrang natambakan ako ng gawain.
Ah. <laughs> Oo.
Parang sinabi ko na ano, parang kung di ako gagalaw, wala rin naman patutunguhan eh. Parang dun pa rin pupunta sa ano, sa kailangan kong gawin.
Yun, oo. Mm.
So why not umpisahan ko na rin agad. Yun.
Mm. Laban na.
Laban na.
Ikaw?
Sa akin ano, pagka yung time na parang nada-down or pangit yung mga nilalaro ko, nag-aano lang, mahilig kasi ako mag self-reflection pagka, ay, tama ba?
Mm. Mm. Tama.
Self-reflect, self-reflect.
Tama, tama.
Tama.
Mahilig ako mag-gano'n, tas parang sinasabi ko sa sarili ko na kulang yung mga ginagawa ko. Kailangan, tas parang may time nga na Para kasi mainisin ako, eh, lalo 'pag sa laro ko, eh, 'pag may time na pumapangit yung laro sa sarili ko, sa sarili ko.
Mm. Sa sarili mo? Mm.
Parang may time na nasuntok ko yung pader sa sobrang inis ko.
Ah. Physical, okay. Pero oo.
Pero hindi naman sobrang yung mababali yung kamay ko, yung parang nainis, yung parang nainis lang ako yung bigla lang.
Oo. Mm.
Kasi ba't gano'n, sabi ko, parang di ako yun, di ako gano'n maglaro.
Mm. Mas ano ka ba, mas parang, mas, tawag dito, mas self, ano ka, parang critical, ganun.
Oo.
Instead na, kunwari may nangyaring pangit dun sa laro, mas sinisisi mo sarili mo kaysa yung mga kakampi mo or outside, parang ganun.
Ako tinitignan ko ano, eh, buong laro, buo.
Oo.
Pero may time na mas nagfo-focus ako sa laro ko 'pag ay sa sarili, mas pinupuna ko yung sarili ko.
Okay. Mm.
Mas inuuna ko palang punahin yung sarili ko kaysa yung bago yung team.
Mm. Okay. Ikaw, King, ganun. Critical ka ba sa sarili mo o mas tinitignan mo yung ibang ano?
Actually, halos same lang kami ni Kelra na mas inuuna namin na tignan <clears throat> yung sarili namin.
Mm.
Kasi parang nabuong mindset na rin siya sa team namin eh.
Mm.
Na bago ka tumingin sa iba, syempre tignan mo muna sarili mo.
Tingnan mo muna yung sarili mo.
Yeah. Alright. So, yung question number 2, tingin ko tama naman yung mga sagot nyo kasi parang yung meaning niya is ito yung talagang may tiwala ka na tao na tutulungan ka kapag down na down ka na. Diba? So, <laughs> ikaw sagot mo, parents. So hanggang ngayon ba, ganun pa rin sila sa'yo na parang talaga tinutulungan ka, especially mga down moments, ganun?
Forever yan.
Forever yan. Okay. <laughs> Sa'yo, gets ko yung si ano, partner, for sure.
Hmm.
Itutulungan ka nun. Pero ba't si Renejay?
Di ko alam, eh.
<laughs>
Sabi mo kasi be honest kung ano
Kung ano daw <laughs> na maisip.
O totoo naman eh.
maisip. Pero ayun yung sabi ko, pero di ko alam bakit siya yung naisip ko.
Oo. Pero meron na ba, dumating na ba sa point na parang tulungan ka ni Renejay?
Meron sa mga socmed, mga gano'n.
Okay. So ano, tropa-tropa pips naman talaga.
Tropa tropa talaga kami nun.
Okay. <laughs> So, sa number 3, ito yung interesting na question kasi 'di ba ito yung parang feeling mo na after mo reach yung destination. Ang reflection niya is kung ano daw yung naramdaman mo dito, ito yung naramdaman mo dati nung may nakapag-get over ka na sa isang bagay na malungkot masyado or kunwari na broken-hearted ka pero na-get over na ano mo na, nakapag-move on ka na, ito yung naramdaman mo. So, kung meron mang mga times na yun nga, broken-hearted kayo, be it because of love life or career or anything, dumating nga ba talaga sa point na yun yung sinabi mo na parang happy na tapos na or relieved na tapos na, parang ganun?
Oo, sa'kin sa ano, yung sa Bali. Yung ano, yung sinabi ko sa isla.
Sa Bali, <laughs> Saktong-sakto.
Tas ano yun, eh, talagang after nun parang ayoko ng magdagat, eh.
<laughs> Oo.
Na parang na
Nawala ba kayo nun or ano ba ito?
hindi, hindi naman kami nawala. Ang tagal lang ng biyahe namin ay ng paano namin sa isla. Parang 1 hour ata, 1 hour and 10 minutes, mga gano'n. Eh, parang 45 minutes kami, 45 minutes na kaming nasa biyahe tapos wala kaming nakikitang kahit ano. Tapos yung alon talaga kitang-kita ko kasi, eh.
Puro alon. <laughs> Tulog kasi ako nun kaya <laughs>
Oo.
Yung
hindi
<laughs>
bintana namin mas mataas na sa bintana namin
ko rin alam eh.
Oo.
yung alon.
Mm.
Medyo nababasa na yung mga gamit namin kaya Eh, ako wala naman akong alam sa gano'n kung safe ba yung gano'n o ano, eh.
Yes. Oo. Eh, na-expect ko yung ano, yung sobrang taas na, yung mas mataas na sinasakyan mo. Pero kasi chill naman yung ano, eh, kapitan eh.
Oo.
So, pag tinitignan mo yung kapitan.
Ah, para kasi
Basta chill lang Kapitan
<chuckles> Oo.
oo,
Efas.
Oo.
nakikita ko chill pero ako talaga, di talaga ako mapag ano na safe, eh.
Oo, overthinker. Siguro kasi ano ka din eh,
Kung first timer din kasi eh.
di ba dahil pamilyado ka din, ganun, parang siguro yun, no?
Ayun dahilan. Kaya medyo takot na akong
Masaktan muli.
Iba na eh.
masaktan muli.
<laughs> Kasi pag sarili mo lang, pag walang ano, pag walang nakadepende sa'yo, parang okay lang, sige, kunin mo na ako.
Kaya takot na ako sa mga disgrasya. Oo, dati patapon buhay ko, eh, yung wala pa akong pamilya, wala akong pake.
<chuckles> Oo. Mm. Mm.
Kahit anong kung siguro wala pa akong pamilya nung time na yun, di ako matakot, eh, nakaganon lang ako.
Oo. Oo. <chuckles>
Nakaganon lang ako diyan. Pero ngayon mahirap na talaga, eh.
Oh, mahirap.
Kumbaga may kailangan kang buhayin, eh, kung may kailangan kang sustentuhan, bawal ka pa mawala sa mundo.
Tama. Ayun. <chuckles> Yun sa'yo,
<laughs>
Kaya mahirap.
King, may ganong na-experience ka rin na parang after a long na <clears throat> problem or parang disappointment or heartbroken ka. Ayun, ganun din. Sabi mo, happy ka, di ba? Yung sabi mo.
Relief, pleasure.
Relief pala, relief. Ayun. Ay, pleasure. Iba yung pleasure. Oh. So, nakaramdam ka ng pleasure ba? Ano?
Yes.
<chuckles> Okay.
Pero ano eh, parang kabaliktaran siya eh. Sa akin yung na-experience ko yung hindi siya after matapos ng lahat ng problema. Yung sa akin parang after magbunga ng lahat ng hard work, ganun, yun.
Mm. Yun. Oo.
Yun yung sa akin.
Okay. So, <clears throat> sa number 4, ito na yung kakaiba. Ang sagot mo dun sa huli, yung pinagpasahan mo ay si Kirk. Ikaw, ang pinasa mo si papa mo.
Papa.
Okay. Pero ito kasi kakaiba eh. Itong yung new rider daw, since bibigay mo siya nung camel, parang ang representation niya is someone na parang karibal mo or may para kang na-disappoint ka niya before or something. Kasi ang karibal kasi hindi siya, ano eh, siguro negative kasi pag ang term na karibal eh. Pero ang totoong meaning kasi ng rivalry, parang ano kayo eh, parang same level kayo ng understanding sa mundo. Tas nirerespeto mo yung kakayahan na niya.
Kakayanin niya.
So parang ganun. At alam mong kahit bigyan mo siya ng challenge, malalagpasan niya yon.
Kaya niya.
So ganun. So, accurate ba yon sa iyong papa? Kay Papa T-Rex?
Oo, accurate, accurate, accurate.
Oo. Ba, ano bang meron, ano bang relationship mo with ano, si Papa T-Rex?
Relationship ko sa kanya ano, eh, parang di ko siya talaga parang turing namin sa isa't isa talaga kumpare.
Kumpare.
<chuckles> Oo.
Pareng Rex, gano'n, parang gano'n. "Pareng Rex, kumusta?"
Oo.
Parang gano'n lang, yung parang magtropa lang talaga ta's lalo na yung 'pag nung time na nagba-basketball pa siya, magaling kasi mag-basketball yun si papa, eh.
Mm.
Kaya ayun yung tinutularan ko, eh, pati yung mga siyempre 'pag basketball player ka, meron meron din mga yung mga hard work, hard work na 'yan, siya rin nag-ano sa'kin dati niyan, mga gano'n.
Mm. At tapos na-apply mo na lang sa pro.
Na-apply ko na lang, ta's mas na-improve ko.
Oo. Okay. Ikaw, bakit si Kirk sa'yo? <laughs>
<chuckles> Accurate ba? Parang hindi, ah.
May ano ka ba? Meron ka bang parang nilalagay na standard kay Kirk na parang masabi mong, ay, siguro sa certain point ng Sa gantong field, parehas kami ng disiplina na ng level ng trabaho, parang ganun.
Kaya 'yan.
Na napagalingan kayo, ganun.
Ano yung question?
Yung ano, yun.
Yun nga, kung karibal mo ba si anong part ng buhay mo nakaribal mo or at least masasabi mong same level kayo ni Kirk?
Part ng buhay siguro sa ano lang, sa laro, sa ML mismo kasi mahilig siya makipagtalo eh. So pag nasimulan kasi yung topic ng pagtatalo, madami na magiging argument, ganun.
Oo.
So makukuha niya yung point ng bawat isa. So andun yung same level ng parang pareho nyo gustong mag-improve yun.
How about game IQ? Sa tingin mo, ano kayo, parang yun, mataas ang game IQ nyo parehas, parang ganun.
Sa akin po around 200, kay Kirk mga 74 or 3.
<laughs> Layo nun ah.
50, 50, 50.
Malayo po ba yun?
Malayo yun eh. Parang times 3 yata yun ah. Okay, sasabihin natin kay Kirk, na mapapost naman to eh. So yun, mukhang may konting accuracy naman dun sa mga nakita natin at sana eh nag-enjoy kayo dun sa nangyari na yun. Meron na mga questions sa inyo na MPL related. <clears throat> Magsisimula tayo dun sa Greatest in the Lane. Sakto season 9. Ay, wala ka season 9, no? Wala pa.
Wala pa, wala pa.
Pero naka season 9, alam mo yung content na para yan sa Greatest in the Lane.
Alam ko, alam ko.
Pero kasi ngayon, ang MPL, ang tema niya ay eras. So, hindi siya nung time lang na yon. Pero ang tanong ko sa inyo is, all throughout your career, sino yung katapat nyo sa same lane or same role na masasabi nyo yun na yung pinakamalakas talaga na nakatapat nyo?
KarlTzy ako. Liquid KarlTzy. Sobrang consistent tsaka ano, super goated.
Super goated na, goated na, goated. Okay. Ikaw?
Super goated.
Super goated.
Wait lang, iniisip ko, eh.
Habang iniisip mo yan, Kelra, ano yung qualities ni KarlTzy or ni ginagawa niyang special na hindi kaya gawin ng iba?
Carl.
Para sa akin yung special na ginagawa ni KarlTzy, ano, yung dahil sa experience niya. Feel ko sobrang laking bagay ng experience ng career niya sa kanya kasi parang doon niya nakuha lahat ng ano eh, na siguro ng leadership pagdating sa game. Feel ko hawak-hawak na yung leadership pagdating sa loob ng game gawa ng mga experience niya tsaka yung role niya. Yung role kasi ng jungle ngayon sobrang laki, so sobrang nag-fit din yun kay Carl dahil sa mga experiences niya before.
Okay.
Meron na ako.
Oh.
Ano, sa lahat yan, 'di ba sa ano yun, 'di ba?
Ano?
Basta lahat ng nakatapat ko. Si Marky.
Uy.
Relapse.
Hindi, si Marky kasi ano, nung season 7, pati yung mga nandito pa siya sa Pinas, talagang nahihirapan ako katapat niya kasi medyo alam niya yung kung paano ako mag-isip. Siyempre, siya yung naghubog ng ano ko eh, ng utak ko eh. Nung nagsisimula pa lang ako eh, kaya tingin ko siya. Kasi lalo na season 7 na halos, hindi naman halos lahat, mga ibang gold lane na veterano, parang Natatalo ko, pero si Marky nung lahat ng laro niya nakalaban ko siya, season 7, 8, yung 9 lang ata ako nanalo eh.
Pinakahuli. Nung pinakahuli.
Yung pinakahuli.
Oo.
Wala. Talo ko.
Ay, hindi, panalo ka din nung regular season.
<chuckles> Nung 9, nung 9, nung 9.
Nung 9, ginanon mo siya.
Ayan, nung 9 lang. Nung 9 lang, nung 9 lang ako nanalo sa kanya, 7 tsaka 8, wala.
<laughs>
Nilaglag nila kami, tas ano, parang siya yung naging kontrapelo ko eh. Nung, ano, kaya nga nung after ng season 9, uy, wala na si Marky.
Oh, <laughs> nice.
Nice.
Pero yun ang interesting kasi imagine mo katapat mo nung season 7. Regular season si Marky, tapos nung playoffs kasi si Yakno.
Si Ayakno.
Pero nung 7, panalo nga si Marky nun. Tapos ano, Chang'e yun eh, no?
Chang'e.
<laughs> Oo.
Kinounter ako, ay kinounter niya yung hero ko na dapat counter sa hero niya. Nung time na yun.
Oo.
Chang'e, Harith ata ako nun.
Yun. Chang'e Harith, oo. Tapos, nung season 8, ayun, kung ano na yung hero niya nun eh.
Oo, ang dami niya ng hero.
Kaso tinapat si <laughs> Ito nun eh, nung first, unang tapat. <laughs> Di ba? Hindi ka nakalaro na, no?
<laughs> Oo, di ako nakalaro.
Si Ito yun eh.
Naka-Phoveus si Ito, naka-Phoveus.
Obvious ba yun? Ay, oh.
Ah, Phoveus, Phoveus, game 1.
Oh, tama.
Muntik manalo.
<laughs> Tapos yung nag-ano na si Marky, Sun.
Oo.
Pero ang dami mo nakatapat ah. Eventually, yan, si Oheb, matindi rin.
Oo.
Tapos may international ka pang mga nakatapat, di ba? Masasabi mo sa lahat ng yun talaga.
Si Marky.
Marky, grabe. Anong...
Si Marky tsaka si ano, si Chico.
Talaga? Si Chico?
Oo, si Chico. Yung MSC, nung MSC.
Bakit? Anong... Talaga?
Di ba, kaka-change role niya lang nun. Nabilib talaga ako sa kanya kasi 2 months pa lang siya nag-gold nun.
Oo.
Tapos, siya yung parang nagulat ako sa laro niya.
Oo.
Uy, kakaiba maglaro to ah.
Lalo sa lane to, no? Sa kunwari lane sinalo.
Sa lane, sa lane. Oo, sa lane.
Ah, kakaiba to.
Silang dalawa.
Kakaiba. Di ko na-expect to. And syempre, idol ko yan si Marky, my boy. At yeah, let's put respect to his name. Yun. Yeah, sa mga roles ninyo, King tsaka Kelra, ano yung masasabi niyo most important na aspect na kunwari, kung jungler ka, dapat ito yung meron ka. Kapag gold laner, dapat ito yung meron ka. Ayan, ano yung most important na dapat meron ka?
Sa loob ng game to, no?
Pwede rin outside kung gusto mo. <laughs>
Hindi, oh, loob na lang. Siguro sa akin, ano, sa role ko, kailangan lang siguro, ano, yung disiplina sa laro and yung patience. Kasi, pag gold lane ka, kailangan mo mag-farm talaga eh. Hindi yung sasama. Tas, kailangan pa din pala yung timing. Yung timing mo sa kailan ka magpa-farm, kailan ka sasama, kailan ka papasok sa team fight.
Timing, okay. Okay. Ikaw, sa jungler ngayon.
Para sa akin naman, sa jungler na role, ang mga kailangan for me, ano, unang-una yung presence of mind.
Uy.
Kasi simula sa pagka-start ng game hanggang kahit ilang minutes pa yan, anytime pwedeng may mangyari sa'yo or pwedeng ikaw yung may gawin sa kalaban eh.
Okay.
Tapos pangalawa yung ano, sa meta ngayon, para sa akin, sobrang halaga ng ano, leadership talaga.
Leadership.
Kasi sobrang laki ng role niya ngayon sa game.
Okay. May leadership ba to si K1ngkong? No. Meron naman.
Oo, siya naman nag-aano sa mga dance eh.
Yun. Yeah.
#FakeCaptain.
<laughs> Alright. So, towards, ito na, actually patapos na tayo dito sa ating interview. Last na is, ang tema nga naman ng MPL Season 16 ay eras. So, na-divide ko yan. Nung season 1 to 3, tawag ko dyan ay ang dinosaur era. Dahil pindutan lang, wala yan.
Ah.
<laughs> Walang kahit anong system. Season 4 and 5 ay dumating mga game changers. Sila, ano, Onic.
Onic, Onic.
Tsaka may meta na sila. Season 6, biglang nagkaroon ng ano, ay, buo tayo ng super team meta. Ayan, yung Sibol, di ba? Si Bren, di ba? Bumuo siya Sibol.
Ay, oo, Bren.
Ayan. Pero nung 7-8, V-Wise. At madami nagsasabi na ito na daw yung time na nagka-utak na ang dapat sa may utak na. Then nag-evolve siya hanggang ayun, 10, 10-11 hanggang 10-11 Echo, aggressive naman. Dapat ano ka, kahit utility ka, dapat aggressive ka pa rin.
Aggressive, oo, aggressive. Oo.
Tapos, nitong 14-15, ayan, yung era nyo, ang possible na tawag sa kanya is yung parang aggressive pa rin na may utak.
Utak.
Ayun. Ngayong 15-16, tapos nadagdag yung MSC, ano sa tingin nyo yung meta ngayon? Anong era tayo ngayon? Anong klase?
Super duper teamwork.
Super duper teamwork.
Oo, teamwork.
Teamwork and chemistry, mga ganyan.
Ah, yun yung mga ano ngayon, eh.
Teamwork chemistry.
Kasi aggressive pa rin pero kailangan nung teamwork talaga, ngayon.
Anong klaseng ano kaya to? Kung bibigyan nyo kami ng example, anong ibig nyong sabihin by teamwork? Kasi ano naman eh, teamwork na ever since naman.
Ah, siguro nagkakaisa yung plano at mga iniisip niyo. Kasi may mga time na ano, eh, halimbawa may isip siyempre lahat naman ng players, 5, nag-iisip yun, 'di ba? Pero may mga time kasi na iba-iba yung gustong gawin. Kaya dapat iisa kayo as a team.
At ano ba to? Related din ba dito yung parang sa sobrang isa yung gagawin nyo, hindi nyo na kailangan, parang kunwari, makita ng isang hero, wala na mag-aalinlangan na magba-burst down or out, parang ganun.
Oo, yung gano'n, yung gano'n. Oo, yung mga gano'n.
So parang mas mabilis na decision.
Mas mabilis na desisyon, fast decision pala.
Nice. Okay, at tingin nyo naman, makakasabay naman ang Onic sa tingin nyo sa ganitong meta?
Makakasabay.
Malamang!
Yun, okay. So meron ba kayong ano, iling gustong ipag-dedicatean ng MPLPH Season 16? At kausapin nyo yung camera. Yan.
Siyempre unang-una sa family ko, sa anak ko, 'yan tsaka para maka-ano na, makapagpagawa na tayo ng bahay.
Yun.
Dine-dedicate ko 'to doon sa pati kay Lord, sa pamilya.
Yan. Ikaw, King.
Sa akin, unang-una kay Lord. Dedicate ko sa kanya tong season na to. Well, lahat naman na season. <laughs> Tapos pangalawa sa parents ko, kay mami, kay papa.
Oo.
And sa ano, sa mga kapatid ko. Tapos sa lahat ng fans na grabe yung suporta since sa pinakasimula pa lang. Dededicate namin tong season na to para sa inyo guys. Thank you so much.
Yes.
Okay, thank you. That's K1ngkong and Kelra. Bye-bye.